Okay, doon sa mga nagtatanong kung uh, matibay itong uh, engine na Toyota two L na diesel engine. Ito yung isa sa pinakamatibay na ginawa ng Toyota. Okay, start na natin. Uh, ito kahit pa pa ganitong uh, model ninety-nine, eh, matatag pa rin at saka madali pa rin start. Okay, start natin. Ayan, oh. Maayos na maayos pa. Pati aircon yan, maayos pa rin. Okay, aircon naman natin. Ayan, naka-aircon na siya. So, sulit na sulit pa rin ang uh, mga gumagamit itong mga ganitong engine. Pahinain lang natin yung kanyang sound kasi makaka-copyright tayo. Okay pa, pati stereo lahat, gumagana yan, oh. Pati aircon, napakalamig. Kaya nga ito yung isa sa pinakamatibay na ginawa ng Toyota. Okay, ganun lang sa mga nagtanong kung uh, matibay si uh, Toyota Revo na diesel engine, two L ang makina. O, ganun lang, ganun katibay. Hanggang ngayon buhay pa, model nineteen ninety-nine. Kaya yun ang patunay na talagang matibay.